Hello guys, good morning. Punta kami sa Mauban, Quezon sa Cagbalete Island. Kasama ko po si Paring Alan, si Miss Nora. Ayan sila.
Kuya, sabi niya, ano, sabi
Anong bundok to, Miss Nora? Okay, ayan yung mga signage. Andito po tayo ngayon sa Sambat ng Lucban, Quezon. Ayan yung mga landmark natin. Dahil nagutom tayo, kakain muna tayo sa alamin natin, titikman natin kung sarap dito sa Sambat Eatery Store. Ayan, kakain muna kami. Nagutom na ang mga traveler. Simpleng agahan, itlog and hotdog. Longganisa. Tagal na daw niya, wala man lang daw bumabati sa akin. Dito na tayo sa public market ng Mauban, Quezon. Ayan, makikita natin yung ating mga kasama. Hello, happy farming! Oh, medyo namasyal kami ngayong araw. Nandito kami ngayon sa Quezon City ng Mauban, Quezon. Kung saan makikita natin yung kahabaan nitong seawall dito sa Mauban, Quezon.
Hoy, sama mo naman kami.
So ayan yung aking mga kasama. Si Sir Ruel,
Happy farming!
si Pareng Emer, si Kuya Greg,
Happy farming!
si Rose Ann at saka si Ken. Sino pang hindi ko nabanggit?
Risa.
Okay, ready? One, si Ate Risa. 1, 2, 3. Happy farming!
Happy farming! Mauban!
So maswerte tayo, dito tayo magpa-park ngayon kasi may kakilala yung ating mga kasamahan sa trabaho na pwedeng mapagparkingan namin dito sa QC. So ayan yung mga kasama ko. Ito yung sasakyan ng iba. Ito yung ayan pa yung dalawa nating kasama. Hello, andito tayo sa ano, sa pundohan ng mga bangka papunta ng Cagbalete Island. So pinapakita lang namin sa inyo yung mga bangka natin.
Andito na kami sa tabi ng dagat. Ayun yung sasakyan natin. Yung bangka na yun, yung kulay blue na red yung nasa ilalim. Doon tayo sasakay mamaya. Hinintay lang natin yung naghahakot ng mga gamit na gamit natin.
Kami natin dalang rakay.
Ayan. Mga kasamahan natin naghahakot ng ating mga gamit.
Oh, ba't dinala? Pati yung akin dala.
Ano yan? Uling?
Ewan ko ate, yata, oo.
Kaya yan, para maraming player.
Hindi ko na dinala yung token.
Oo.
Diyan natin ibigay mamaya sa kanila. Sa kanila. Kaya na po namin siyang gamit. Yung iwan pa isang puno. Hindi ko maiwan. Sa layo. Tama dala akong gamit.
Sakay na tayo ng bangka. Dito tayo sasakay kasi naroon na yung ating mga kasama. Oops, suot. Punda. Ayun sila. Thank you po.
Meron pa, wala kang ano pa ba?
Madadala na nun sila yun.
Ay, lalaki daw yung boys. Makakaabot, pasensya pakisama.
From QC to Cagbalete Island.
Kung mag-speech na may kilometer, ano?
Kaya mga ilang oras tayo sa Cagbalete?
Pero nung kami pumunta sa QF, mabilis lang yun.
From here? Mga isang oras. Okay, mga isang oras.
Ah, layo.
Tahan natin mga isang oras. Naroon na tayo sa Cagbalete Island.
Okay dyan,
Anong ano yun? Anong pangalan ng resort? Sa Villa Noe.
Ah, so
Ayan, malapit na tayo sa Cagbalete ng isla ng Cagbalete dito sa Mauban, Quezon. Napapansin natin na yung dalampasigan ay medyo white sand siya. At ayun, medyo siguro mga 10 minutes o 15 minutes, makakarating na tayo doon sa dalampasigan ng Cagbalete Island na pupuntahan natin. Update lang sa ating mga kasama na medyo inaantok na sila. Ayan, ang status nila, medyo gising na sila ngayon dahil malapit na tayo sa ating patutunguhan at destinasyon. Sa Cagbalete ng Mauban, Quezon. So ayan yung mga kasama natin, mga guys, mga lalaki, paringanan. Update namin kayo sa pangyayari mamaya. Ito, mga tropa natin. So, ayan si paring Charlon, siya ang taga Mauban, Quezon. Kasama naman natin si paring Ever, yung isa, taga Quezon din, Tayabas City. So sila yung nag-guide sa atin dito sa lugar kasi mas kabisado nila. Pare, dito na ba tayo sa ating destinasyon?
Ito na at ating pupuntahan sa Villanoe.
Yon, sa Villanoe, doon daw kami pupunta sa...
Isa sa magandang resort dito sa Cagbalete. Masyado na kasi mababaw dun sa area.
So bakit tayo tumigil dito sa area na malapit na doon sa Cagbalete?
Mababaw na po kasi dito sa parting dito kasi ang oras nito ay ano na, ibas na. Kaya magpapasundo tayo sa platform.
So low tide ngayon. Low tide.
Low tide nga, low tide.
Okay. So yun po pala, kaya hindi kami makatabi doon sa malapit doon sa resort na
Villanoe.
Villanoe ay dahil nagkataon na low tide ngayon, mababaw at sumasayad yung ating bangka.
Sumasayad na ang propeller ng bangka.
Ayun. Kaya magpapakaon tayo sa
Yan, dumating na yung flatboat.
Flat.
plant boat.
Yes, hindi.
Ayun.
Dumating na yung flatboat.
Ayan. Dumating na. Dumadating na. Ah, ayan na sila. So pakita ko lang sa inyo yung aming mga kasama. Then
O, ito po yung isang bangka. Ang bangkero. <laughs>
transfer kami doon sa kabilang bangka sa plant boat. Update ko kayo mamaya. Ayan. So maglilipatan po tayo kasi hindi na natin kayang tumabi doon sa tabi ng ating dalampasigan ng islang ng Cagbalete.
Ta-transfer tayo sa plant boat na mas maliit para sa ganoon eh, hindi sumayad yung bangka natin. So ayan po, naglilipatan kami dito sa plant boat ng Villanoe.
Parang sarap ng maligo dito eh. Ha?
Babalansehin lang. Kay Eric, Dini pati. Dini sa pahuli muna. Ayan. So nako, ayan nako. Parang Charlon. Maya maya.
Pare, i-split ka. <laughs>
Ayun, ayun, okay, okay.
Na, tagilid ah.
Wala na, wala natin na. Sabay ka na lang.
Ah, mahirap din pambalanse si Micah.
Lipat ako sa kabila para balance. Ako pang balance ay.
Naku, mabigat na yata. Diyan pare.
Pambalanse eh. Nung pumunta doon, umangat ah. Pre, umangat ah. Pre, umangat. Tagilid tayo.
Hindi ka tatagilid.
Tagilid. Diyan ka sa gitna. Ikaw pambalanse, pre. <laughs>
Oo, ayun.
Oh, sa uli daw, life jacket. Mababaw lang naman po yan, ma'am.
Papapatilirin kanina sa tubig.
Ay, titirik na tayo sa gitna. Wala nang gasolina.
Ayan po. Oh, balansehin, balansehin, balansehin.
Wala, pumapasok yung tubig eh. Kaya pala eh.
Okay.
Oh.
Master, master.
Wala nang driver.
So ayan, nakapag-transfer na kami.
Madali mo ako ng gasolina.
Then, pupunta na kami doon sa tabi.
Wala, wag ugain! Wag ugain.
Okay. Malapit na tayo. Dito na tayo sa Villanoe Resort ng Cagbalete Island, Mauban, Quezon.
Lakas ang preno.
Bababa na tayo. Tara na tayo.
Ay, kay naka-short ako, hindi.
Baba na.
Baba na tayo! So, ayan. Touchdown sa White Beach ng Cagbalete Island sa Mauban, Quezon. So, pakita ko sa inyo yung pinuntahan namin na resort dito sa Cagbalete. Villanueva Beach. Yan. So, ayan, i-enjoy natin yung white sand dito sa Cagbalete. Eh, video pala naman ay. Dapat.